Hello, good morning. Gusto ko lang po magbahagi sa inyo ng mabuting balita, no? Galing po sa Biblia na salita ng ating Panginoong Kristo. Na paano ba tayo nahiwalay sa Diyos? Paano ba tayo nagkaroon ng pagkakataon muli na makabalik sa Diyos? Kasi talaga po ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ito po yung kamatayang spiritual, no? Pinaliwanag po rito ni Apostol Pablo sa Romans 6:23. Sabi niya rito, no, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, datapwat ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay ang buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. So ibig sabihin, yung kabayaran ng mga kasalanan natin, ito yung dahilan kung bakit nahiwalay tayo sa Diyos. May chance ba tayo makabalik sa Diyos? Yes, we can. Kasi doon po sa John 3:16, mga kapatid, sinasabi ng ating Panginoong Kristo, no, nung kausap niya si Nicodemo, sabi niya rito, no, mga kapatid, sabi niya, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan. Yung sanlibutan, tayo yung tinutukoy, no? Lahat po, to, tayo, mga tao, sanlibutan mismo. Sabi niya rito, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak ang ating Panginoong Kristo, no, na napako sa krus para po tayo magkaroon ng katubusan sa ating mga kasalanan. Ngayon, anong ginawa ni Jesus Christ? Sabi po rito ng ating Panginoong Kristo, upang ang sino man sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yung buhay na walang hanggan, makakamtan lamang po natin ito sa pamamagitan ng pagsampalataya natin sa ating Panginoong Kristo. Nung pagkakataon tinanong siya ni Thomas, ano, doon po sa John 14:6, sabi niya, isa po ito sa mga disipulo ni Jesus Christ. Tinanong po siya, Panginoon, paano kami makakarating sa pupuntahan mo? Eh, ang pupuntahan po ng ating Panginoong Kristo, babalik po siya sa langit, ano, at nasa kanan na po siya ng ating Ama sa langit, ano. Na ang ginawa po nito ni Jesus Christ is ginawa niya lahat ng kalooban ng Diyos. Simula nang siya ay ipinanganak sa sabsaban, nabuhay, at no nabuhay siya for 30 years, no? And then dun sa 3 taon na kanyang mga sumusunod sa 30 years, yun na yung nangangaral na siya. Nabuhay siya overall is 33 years old po nabuhay si Jesus Christ. Ngayon, ginawa ni Jesus Christ lahat ng kalooban ng Ama. At ginawa niya yun hanggang sa krus ng kamatayan. Nandun po yan, no, sa Philippians 2 na sinasabi doon, bagamat siya'y Diyos, no, hindi niya inaring kakapantay ng Diyos, kundi siya ay sumunod hanggang sa krus ng kamatayan, mga kapatid. At ginawa niya ito para magkaroon po ng kaganapan yung nais ng Ama na nasa langit, upang tayo ay matubos sa ating mga kasalanan. Kaya sabi niya, kung sino man ang sumampalataya sa ating Panginoong Kristo ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan at hindi mapapahamak. Kaya kapatid, kung ikaw Wala ka pa sa Panginoon, subukan mo. Subukan mo na lumapit sa ating Panginoong Kristo at ikaw ay magsisi at mabautismuhan at tatanggapin mo ang kaloob ng banal na Espiritu. Dahil doon po magkakaroon tayo ng kapatawaran sa tubig ng bautismo. Ito po ay kapangyarihan ng Diyos. Hindi po yung tubig ang naglilinis ng ating katawan. Kung hindi, yung pagsunod natin, pagsampalataya natin kay Kristo, pagsunod natin sa kalooban ng Ama, na doon ay matatanggap din natin ang banal na Espiritu. Yun yung sinasabi po sa Acts 2:38. Ano? Kaya po sa atin mga kapatid, sana kung hindi mo pa Panginoon si Jesus Christ at tagapagligtas, may pagkakataon pa kapatid, lumapit ka sa Kanya, sabihin mo sa Kanya nagsisisi ka. At kung ikaw ay nagsisisi ng buong puso mo, tanggapin mo siya. At ikaw ay malubog sa tubig ng bautismo at ikaw ay mapapatawad sa iyong mga kasalanan at tatanggapin mo ang kaloob ng banal, banal na Espiritu mismo. At may mga kaloob yan mga kapatid. Tutulungan ka ng banal na Espiritu na makapamuhay sa bagong buhay kung paano tayo tinawag ng ating Ama na siyang banal, na tayo'y magpapakabanal. Sabi ni Jesus Christ in John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So sa pamamagitan po ni Jesus Christ. Kaya kung ikaw sumusumampalataya sa Diyos, marami pang pagkakataon. Maybe this would be the right time, kapatid, para lumapit ka kay Kristo. Hindi ko alam kung anong plano ng Diyos, pero inaanyayahan ka ni Kristo na sumampalataya ka sa Kanya at tanggapin siya bilang Panginoon tagapagligtas. Thank you po. Good morning po sa ating lahat and may God bless us all.